Magandang araw mga kapatid. Ituturo ko naman sa inyo ngayon kung paano gamitin itong universal remote control ng aking Aiwa Smart TV. At paano natin ito gagawin? Sandali lang ito. Ito ay para doon sa mga may Smart TV na Aiwa. Kamukha nitong sa akin. Hindi mo makikita ito doon sa sample, dito sa papel, doon sa pamphlets nila, pamphlets na. <laughs> Wala kang makikita na sample, walang Aiwa dito. So, meron akong ginawa at nag-function naman at nag-okay naman. So, ang gagawin nyo, pindutin nyo lang paano pagaganahin, pindot ang power at ang set sabay. Iilaw po yan. At pag umilaw, pwede na ninyong i-enter yung code. Tatlong code lang ho yan. So, ang ginagamit ko dito sa Smart TV ay 078. Siguro i-try nyo pag wala yung brand ng TV ninyo doon sa listahan ng mga sample na kung saan may mga code na. Pag wala kayo nakita, i-try ninyo power set, iilaw. Tapos, pindutin nyo yung tatlong, yung code. Yung sa akin, 078. Pag namatay yung ilaw, try nyo kung gagana. Pag nag-function, okay na yon. Try natin kung gagana siya. Yun. Gumana po siya. Ibig sabihin, ito po yung code talaga ng mga brand na hindi kasama dito sa sample brand na binigay nila. So kung wala dito sa listahan, ang gamitin nyo yung code na 078. Maraming salamat.